Magandang umaga po sa ating lahat. Ito na naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan natin ang isang mahalaga at seryosong usapin tungkol sa patuloy na pag-aatake ng mga puwersa ng China sa ating mga sa Coast Guard at maging sa ating mga civilian na ano, well, ang Coast Guard pati ng civilian force yan. Pati sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nangyari sa West Philippine Sea. Pero bago muna yan, gusto ko munang magpaalam sa inyo. Kasi ngayon may Usapang Politika tayo. Friday meron din tayong Usapang Politika. Pero pagdating po ng next week, for 2 weeks wala tayong Usapang Politika kasi magbabakasyon naman po tayo para sa Pasko. Ang pagbabalik na po ng Usapang Politika ay sa Enero na, sa unang Lunes ng Enero. Ano ba yun? Parang January 1 yata yun. Parang hindi rin. Sa January 3 na lang po tayo magkita-kita. <laughs> Tama ba ako? Oo, parang January 1 ay Monday. So, January 3 tayo magkikita. Sa 2 linggo po tayong walang Usapang Politika, magpapahinga din muna tayo at kailangan nating mag-enjoy. Ganon din po kayo. Tayo ay pansamantalang titigil sa pag-upload ng mga live videos at saka mga sa kwentuhan natin para magkaroon naman tayo ng pagkakataong makapagpahinga. At ako po ay may gagawin din na importante. At magbabakasyon din siyempre kami ng pamilya. O, sige po, so ngayon meron tayong Usapang Politika sa Friday, yun ang huli nating edition for 2023 at magkikita na tayo sa unang Miyerkules ng 2024. So balikan natin ang gusto natin pag-usapan sa ngayon, ito pong pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa ating mga bangka. At ito'y sinabayan na before that, merong binunggo ay na bangka natin. At nagkaroon pa ng even earlier than that, merong tinatawag na parang yung ang dami mga bangkang Chino ang halos nagkaroon na ng Great Wall of China doon sa West Philippine Sea. At pagkatapos ay nung yung ating to movement na mga sibilyan ito na gusto lamang magdala ng ligaya at saya ng mga pamasko sa ating mga kababayan na naandun sa lugar, ay hinarang at talagang binuntutan pa. Buti na lang may isang bangka na nakalusot at nakapagdala kahit paano ng gift. So bakit ba tayo kailangan makipagpatintero dito sa mga ito? Eh, ito'y bahagi ng ating kung saan tayo merong sovereign rights. At sa totoo lang, yung Bajo de Masinloc nga, bahagi ng ating national territory.
Yung Ayungin Shoal, yun ay exclusive economic zone. Wala tayong sovereignty doon, pero meron tayong sovereign rights dahil bahagi ng ating EEZ yun. Pero yung Bajo de Masinloc, klarong-klaro na bahagi ng ating teritoryo at nakikialam na rin ng China doon. Alam mo, nakakasawa na sila. Hindi ba? Parang paulit-ulit na lang ito. Hindi yata ito yung kaunahan ng sila, itong topic na to ay aking diniscuss. Parang ang lakas ng loob. Pero ang pinagkaiba kasi ngayon, nung panahon ni Pangulong Duterte, hindi natin alam na nangyayari ito. Matagal na itong nangyayari, itong ganito mang pambabraso, ay kinikwento lang sa atin, tayo naman hindi maniwala dahil hindi natin nakikita ang katibayan. Ngayon, klaro na. Meron na tayong mga pictures at images na galing mismo sa ating media. Bagat nung time, walang naka-embed na media sa ating mga barko. Ngayon, may mga naka-embed na media na at nakikita nila, sila mismo nag-uulat at nakikita hindi lamang ng buong bayan, ng buong bansa, kundi ng buong mundo. So tingnan natin itong nangyayari ngayon. Anong nagbago? Siguro dahil nga iba na ang presidente. Ang ating pangulo ngayon ay mas independent-minded regarding China. Mas ginigiit niya ang ating karapatan. Di katulad ng pinalitan niya na si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang nakakabahala dito ay patuloy pa rin ang pananahimik ng ilan. You know, kung ikaw ay isang matinong Pilipino, kung ikaw ay nasa puso natin ng pagiging Pilipino, alam mo tayo, marami tayong reklamo sa ating bayan. Ako, marami akong reklamo, marami akong problema, marami akong gustong palitan. Hindi naman, kayo nga mismo nagagalit sa akin pag binabanatan ko si Pangulong Marcos, hindi ba? Hindi naman ako totally na talagang blindly obedient o blindly a follower, you know, ako pa. Eh, kayo nga nagagalit sa akin kung ano-ano man sinasabi niyo pag binabanatan ko si Pangulong Marcos. Di ba? Gusto niyo lagi ko siyang pupurihin, ganun. Pati yung kanyang tatay, hindi ba? Hindi naman pwede yun. Pero tayo sa patas lang. Pero kahit anuman ang posisyon mo, kung ikaw man ay oposisyon o ikaw man ay galit sa gobyerno, pero kapag ito ng ganito na, lantaran tayong binabastos ng China. At binabaligtad pa, tayo daw ang lumalabag sa international law. Tayo pa daw ang gumagawa, tayo pa daw ang lumalabag sa kasunduan. Di ba? Ang lagi nilang ginigiit, dapat daw alisin natin yung ating nakasadsad na barko doon. Ba't aalisin natin yun? Eh, sa loob yun ng exclusive economic zone natin. Ang kakapal ng mukha. Pero ang mas makakapal ng mukha ay ang mga Pilipinong pinagtatanggol pa sila. Kasi sa tingin ko, hindi lang naman kakapalan ng mukha yun, yun ay pagtataksil, yun ay pagkakanulo.
Sapagkat kahit man ano ang problema natin sa presidente, kahit anong problema natin sa bansa natin, marami tayong mga kailangang palitan. Pero kapag ganitong usapin na na tayo'y sinisiil na, nilulupig na ng ibang puwersa, saan kayo kukuha ng lakas? Nasaan ba ang puso niyong Pilipino para ang ipagtanggol pa ninyo ang China? Ngayon maraming nananahimik. Well, so far wala pa naman ako nababasa. Personally, ewan ko kung meron kayo, pakishare na lang sa akin. Wala pa akong nababasang mga pagdepensa mula sa mga kilala nating mga nagdedepensa sa kanila. At alam niyo naman na kung sino yung mga yon. Wala pa naman, maliban lang sa isang vlogger na nakabase ngayon sa China, ayokong pangalanan, na parang nag-post siya ng something about, na parang pahaging. So, blin ako na. Ayoko na mababasa yung mga ganun. Kasi ang rule ko ngayon ganito. Kahit man tayo ay magkasundo, kahit man tayo ay magkalaban pagdating sa politika, pag ito nang pinag-uusapan, malinaw pa to sa pagpalagay na. At hindi sila may karapatan dyan eh. Tayo. Bakit kailangan tayong bombahin ng tubig? Hindi nila pagmamayari yan. At most, they can argue it is international waters, and you don't do that in international waters. Why should we ask their permission? It's not theirs. It's not their exclusive economic zone. Ang international law ay nasa United Nations Convention of the Law of the Sea. Ito ay pinagtibay na ng International Tribunal, ng arbitral ruling, ng arbitral court sa The Hague. Ano pa ba ang pinakamalakas? Lahat ng maraming bansa kumikilala doon sa legitimacy ng ruling na yun maliban lang sa China at sa mga ibang kakampi niya. Mabuti naman at tayo ay kinakampihan ngayon ng ating mga kaalyado katulad ng Amerika, katulad ng Japan, Australia, Canada, European Union, maging ang India. Ang nalulungkot ako dahil ang tahimik na tahimik ang Association of Southeast Asian Nations. Bagay, I don't expect that much from ASEAN. ASEAN has been known to have this kind of cowardice when it comes to positions like this. Doesn't want to interfere. Ang ASEAN kasi, it's a kind of a club <laughs> of nations who is not going to rock any boat, more so if they have their own interest at stake. Paano mga naman ma-expect ang mga country na umaasa sa China ng tulong na kondinahin itong mga to? So, sa totoo lang, dapat tayo ay maging matuwa tayo sa ating bansa at sa ating Pangulo. Kung nung panahon ni Pangulong Duterte natatakot siya, nagigirahin tayo ng China.
At halos naniklod na siya, winelcome niya. Hindi man lang tayo nakarinig ng isang pagmumura tungkol kay China. Puro lang tayo diplomatic protest. Pero ngayon, meron tayong pangulo na talagang ginigit. Nagpalabas na ng statement. Nagpalabas na ng statement ang ating mga pinuno maliban sa isa. At siguro alam niyo na kung sino yon. Nagpalabas na ng statement ng ating Pangulo, si Pangulong Marcos, nagpalabas ng statement ang Senate President, si Juan Miguel Zubiri, at nagpalabas na ng statement si Martin Romualdez, ang Speaker. Hinihintay ko pa magpapalabas ng statement ang ating Vice President Sara Duterte. Maraming nagtataka, bakit hindi pa siya nagsasalita? Pero nagtataka pa ba kayo? Malinaw na kung ano yung bilis ng kanyang pagkundena sa International Criminal Court at kung anong bilis yung pagkundena niya sa plano ng Pangulong Marcos na mag-resume ng peace talks sa NPA. Ay siya naman itong ambagal. Ilang araw na. Diba? Ilang araw na. Naghihintay ang bayan. Pero wala eh. The damage has been done. You know, what's the delay? Why is it that if it is something to do with his father about the ICC, to which I agree, in fact, I agree with her on that. Diba? Alam niyo naman ang posisyon ko sa International Criminal Court. Di ako naniniwalang meron silang jurisdiction. Sa akin, dapat litisin si Pangulong Duterte sa loob ng ating korte. I agree with her on that. But why is it that doon maingay siya? Bakit dito, naisa naman din itong, ganun din naman ang logic dito. Ito yung mariing pagsagka sa ating sovereignty. Yung ibang mga senador natin nagsalita na. Hindi ko alam kung nagsalita na rin si Senator Imee Marcos tungkol dito. Di ba? So, bakit ganun? Ang sagot doon ay siguro nga ang kanilang kampi sila sa China. Ganun lang kasimple yun. Natatakot, kampi, nag-aalangan. Ibig sabihin niyan, when it is about China and the Philippines, it's going to be China. Pwede naman natin batikusin ang ating bansa. Pwede naman natin batikusin ang ating pamahalaan. Pero pag ganitong harap-harapan na binubugahan tayo ng tubig, binibingi tayo ng nakakabna rin ding tunog, o kaya binubulag tayo ng laser, binubunggo ang ating mga bangka, hinaharangan ang ating mga bangka. Aba, ay ibang usapan na yun. Mambabaraso na yan. This is already a frontal attack. Sa ganyang mga sitwasyon, hindi ba pwedeng kundinahin man lang?
Ganun ba tayo? Para yung may kapamilya ka, kapatid mo, hindi mo naman gusto yung ginawa niya, pero nakita mo binugbog siya sa harapan mo. Hindi ka pa rin ba magagalit man lang? Ba't hindi lang daanin sa mabuting usapan? Diba? Ba't kailangan pang magkaroon ng ganito? Nakangingit-ngit eh. Pero sa totoo lang, hindi lang naman si Sara Duterte, hindi lang naman ang kanyang tatay o ang ibang senador, hindi ko alam. I might be wrong. Please correct me if I'm wrong kung nagsalita na si Senator Imee. Sapagkat sa mga nababasa ko, wala pa rin akong naririnig na sinasabi niya. Ang isa ring nakabibingi ang katahimikan dito ay parang, ewan ko, mali ba ako, parang walang nagrarally, nagde-demonstrate man ng laban sa China. Parang mas marami pa yung nabulabog. Of course, maraming nagagalit, pero marami pa yung nabulabog nung si KathNiel ay naghiwalay. Ang ibang mga aktivista, nagkaroon pa ng oras para mag-rally laban sa Israel, para ikondena ang pag-atake nito sa West, sa Gaza Strip. Pero parang wala pa akong nakitang nagra-rally ng mga student activist laban sa China. Maaring mali ako. I could be wrong. Correct me. Show me the evidence. I will stand corrected. But in my visit of the internet, sa mga pagbabasa ko sa Twitter, sa social media, wala akong nakakita man lang na balita o nag-tweet na merong pagkundena mula sa League of Filipino Students, mula sa mga makakaliwa ng mga puwersa sa universidad. Nakalulungkot ang University Council ng UP Diliman nagpalabas ng statement laban sa Israel, pagkundena ng mga atake at pagtawag ng ceasefire. Pero ewan ko, nagkaroon na ba sila ng statement regarding the China? So hindi lang naman si Sara Duterte ang nananahimik eh. Huwag naman natin siyang single out. Baka she's up there, she's the vice president. Ang mahirap naman kay Sara, yung contrast na bigla na lang siyang binanatan niya ang ICC, binanatan niya ang proposed peace talks, maingay siya doon. Ang enemy of peace is an enemy of the people, di ba, mga ganun. Pero pagdating sa China, parang wala siyang, wala akong nasasabi. Siguro din, the following in the next days, I am still giving her the benefit of the doubt that she would speak. Yun ang hindi alam ng mga Duterte. Ibang issue tong China. This is going to be their political liability.
This is going to be their albatross. Mabigat dito sa mga liig nila. This is going to be their Achilles heel. They're very much daunted. Political power may just be chipped away by the fact that they're blatantly. Noong mga panahon, hindi ito nagiging diskurso eh. Kasi hindi natin nakikita itong mga pambabarasong ito. Kasi hindi, wala nga media eh noong panahon niya. So, hindi ganon, walang masyadong outrage ang mga tao. Pero ngayon, nakikita na ng tao, nakikita na ng bayan. Bagamat walang organisadong pagkilos laban sa pagrarally harapan ng China, di ba? Siguro hindi pa naman nakamubo ng iba sa KathNiel, di ba? <laughs> Well, but there's still people who are making these statements, like the President of the Philippines, the Senate President, and the Speaker of the House, and many leaders. The Armed Force of the Philippines, the Department of National Defense. This, you know, they are all behind the president in this, except the vice president, who is very silent, except a few senators. Ay, kahit nga si Bato de la Rosa nagsalita na eh. Doon ako na-believe eh. Kahit si Bato de la Rosa, tubig daw sa laban sa tubig, di ba? At least si Bato, he's an ally of the president, is speaking up. Some senators are even calling for an expulsion of the Chinese ambassador, which for me is an extreme measure. I agree with former Justice Antonio Carpio, parang masyado naman yung extreme. Pwedeng i-expel yung mga ibang ambassador sa ilalim, pero yung ambassador, iba na yon pag i-expel mo na yon. Wala pa naman siguro tayo sa sitwasyon na gano'n, pero pag nag-escalate ang ganitong klase ng pang-aatake sa atin, eh hindi ko alam. Siguro tama na yon. Tama ng option yon pag masyadong matindi na. Hindi tayo nag-iisa dito. Maraming bansa ang sumusuporta sa atin: ang Amerika, ang Canada, ang Japan, ang Australia, ang European Union, ang India. Ewan ko kung sa ASEAN may maasahan tayo. But may kanya-kanya kasi tayong laban. But at least we are comforted by the fact that our president and the leaders of the Congress and many of our senators and in the international community, China is being unmasked. Itong hindi inakala ng China, akala nila mapapatuloy nila yung dati nilang ginagawa noon nang hindi sila na ilalantad sa buong mundo. Ngayon nakikita na ng buong mundo kung paano tayo. Nasa international news na tayo ngayon. Hindi na tayo basta-basta na lang sabihin na ano. Di, for all intents and purposes, this is an unwarranted assault, an attack. At kung Pilipino ka na hindi mo kayang magalit, nananahimik ka, traidor ka, yun lang masasabi ko. Kung ang inuuna mo ang galit mo kay Pangulong Marcos, kung inauna mo ang fact na ang loyal ka kay Pangulong Duterte, Inuuna mo ang political convenience mo at ang political stance mo at hindi ang magkaroon ka lang naman ng galit kahit kaunti sa puso mo. Abay, minsan sinisisi pa ang Pilipinas. Ang mga nababasa kong mga sinasabi ng mga defenders na, hindi naman yung mga major vloggers, na sabi, eh, kasi naman alam naman natin mayroong ganyan yan, eh, ba't punta pa tayo ng punta? Parang, ano ba yun? Di ba? Tapos ang tatapang nyo pag tungkol sa drug addict, sa drug war. Pero pagdating sa China, mga bahag naman pala mga buntot. Anong tawag doon? Karuwagan yun. Traidor na, duwag pa. Anong tawag mo doon? Di ba? I'm sorry, but I would not mince words on this. If you are going to defend China here in this very space right now, I'm going to block you. I am not, you know, simply, I don't have any tolerance. You spew your free speech rights elsewhere. Hindi naman kita iti-take down eh. Iba-block lang kita. Bahala ka, gamitin mo ang iyong espasyo. Doon ka, mag-live ka rin sa Facebook kung gusto mo. Mag-social media post ka rin. Hindi ako lang akong pakialam. Basta huwag ka dito sa espasyo ko. Huwag ka sa social media ko mag-comment, huwag ka dito mag-comment. Dahil sa tingin ko, may karapatan akong tanggalan ka ng karapatan. Tahanan ko to eh. Di ba? Kung atakihin mo ako sa ibang espasyo, fine. Wala akong wala. Marami namang umatake sa kanya. Meron isang tao nagsabi sa, huy, alam mo ba, galit na galit sa'yo si ganito. Parang meron yatang Get Real Philippines na vlogger na galit na galit daw sa akin. Ay, kilala ko naman yung dalawang hindi ko pa, ewan ko kung na-meet ko na. Parang babae at lalaki yun eh. Parang, ha, ganun ba? Hindi ko alam. I'm sorry, hindi ko kasi sila <laughs> binabasa. So hindi ko alam. Hindi ko alam sila pala eh kung ano-ano sinasabi tungkol sa akin. Eh sabi ko siguro, hindi ba yun ang nakakainis? Banat ka ng banat, hindi ka naman binabasa. <laughs> Hindi ba? Parang, kasi ako parang ayokong personalan ng laban eh. Parang laban ng mga to personalan eh. Di ba? Ako, hindi ako basta-basta nagsasalita nang wala akong pinanggagalingan. Kailangan well-researched ang sinasabi ko at mapapaninindigan ko. At sa mga pagkakataon ako'y nagkakamali, ako'y humihingi ng paumanhin at binabawi ko sinasabi ko. Yun ang pinagkaiba ko sa ibang vlogger. At ako, walang kinikilihan, walang kinakampihan. Ang kinakampihan ko lang ang bansa. At kahit na nga loyal ako sa bansa, pag may nakikita kong mali, babanatan natin yan. Hindi natin yan tatantanan. Ganun lang naman yun eh. Pero dapat wala tayong sinisino, wala tayong kinikilalang Panginoon, wala tayong pinupuon. Hindi katulad ng iba. Eh kayo din ganun eh, makanti lang si Marcos eh, kung ano na sinasabi sa akin, sunod naman kayo ng sunod, basa naman kayo ng basa dito, panood kayo naman ng panood. Makanti lang ang brand na Marcos, eh parang nalilimutan nyo na yung mga iba ko pang sinasabi, hindi ba?
Oh, gano'n naman eh. At saka yung mga taong ayaw sa mga makinig sa akin, abay, huwag niyo na akong pakinggan. Hindi naman ako naghahabol ng viewership. Hindi naman, wala akong ad, wala akong advertisement ah. Hindi ko pinagkakakitaan to. Ito'y serbisyo publiko ko. Diba? So ganun lang tayo. Pero inuulit ko, nakalulungkot na may mga Pilipino na nananahimik at mas nakalulungkot dahil mga matataas na opisyal ng bayan mula sa vice presidente, mga senador, ay hindi man lang nagpapalabas ng galit. Okay? Nakalulungkot na may panahon tayong magluksa sa paghihiwalay ni KathNiel, pero yung iba ay para bagang wala lang, di ba? Nakalulungkot na yung mga tao na may lakas na loob magprotesta pagtungkol sa Amerika o tungkol sa imperialista, pero pagdating sa China, hindi na nagpoprotesta. Nakalulungkot na may panahon tayong ikondena ang Israel sa pambomba nito sa Gaza Strip na pinapatay nito ang mga Palestinian civilians sa inosente. Pero pagdating dito, wala tayong kondenasyon. Nasaan? Well, we have to move, we have to fight this. May sasabi naman siya, di ko pupunta doon, di ko makipaggera. Aba, eh kung kinakailangan siguro eh. Lahat naman tayo may obligasyon sa ating bayan ipagtanggol ito eh. Di ba? Pero sana, alam ko, mas gusto ko na ito ay mapayapang, kasi parang wala na sinusunod na batas ang China, ang lakas na ng loob. Di ba? Parang, paano ba ito matitigil? Ano bang gusto ng China? Isuko na natin ang ating sovereign right sa kanya. Sumunod na lang tayo doon sa plano niya na buong West Philippine Sea, pati yung iba nating teritoryo, pati yung Bajo de Masinloc, kanya na. Hindi naman pwede yun. Sa isang international system na kung saan ang China kasama, tayo po ay pumunta at dumulog ng kaso, nagkaroon ng desisyon at ito'y pabor sa atin. Ba't hindi kayang igalang yun? Okay. At kung ikaw ay Pilipino, bakit hindi mo lang kayang masaktan o magalit at ipagtanggol ang ating bayan sa panahong ganito? Bakit inuuna mo ang pag-aanito mo at pagpupuon mo kay Pangulong Duterte at sa Duterte brand? Pati inuuna mo ang galit mo kay Pangulong Marcos. Nagpalit ka na lang kaya ng citizenship. Pumunta ka na sa China. O sige. Inuulit ko po sa Friday ang last Usapang Pulitika natin for the year 2023. 2 weeks po tayong magbabakasyon, papahinga. At ang sunod po natin na edisyon na sa 2024 ay sa Wednesday, January 3, kung tama. But Friday, meron po tayong year-ender.
Isang year-ender edition ng Usapang Politika. Sige po. Sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko inyong mga puso at nakapagpabago ko ng pananaw sa buhay. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach minds, touch heart, and transform lives. Sana po nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, sir, ingat po tayo lagi. Tumataas na naman ng COVID sa Quezon City, although hindi masyadong spiking. Ingat tayo at mayroon pang mga iba pang mga sakit ngayon, pneumonia, flu, panahon po ng sakit ngayon dahil taglamig. Palakas po tayo ng ating mga resistensya, kumain ng sapat, magpahinga, masyadong maraming bisyo. <laughs> Health is wealth. Sige po, kita po tayo sa Biyernes. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Friday.